Magandang hapon sa inyo mga katribya at welcome po kayo sa aking YouTube channel. Ngayon po ay maglalagay na po tayo ng ating pong abono dahil magkukuha na po tayo, magpapatubig dahil napitas na po yung ating marami pong bunga. Kailangan na po natin na ito po ay mapalitan po ng ating pong mga bulaklak. Siyempre, always po yung ating po ngayong uh, lalagay na abono, yung ating uh, organic, yung uh, zero zero eighteen. Yan. Dapat po natin pakainin ang ating uh, kalamansi. Wala na po siyang uh, halo mga katribya. Yan, para po siyang uh, complete. Ganyan po yung ating pataba. Pero nalulusaw pagka ito ay natutubigan. At syempre, maganda po yung epekto doon sa ating uh, halaman. Kaya tayo mga katribya, uh, another uh, batch po ulit tayo ng ating pagpapabulaklak. Ang magiging bunga nito ay buwan po ng Mayo at June ang magiging uh, harvest. Sa nag-start po tayo ng ating pong sabog ng abono, paglabas po ng bulaklak, doon na magiging bilang po natin ng uh, apat na buwan hanggang doon sa pag-harvest. Pwede po natin siyang paabutin ng apat at kalahating buwan. Uh, depende doon po sa magiging presyo. Kakasimabot na po siya na limang buwan, dyan na po mag-start na po siya ng uh, pahinog. Doon na nga po yan, tutusukin naman ng ating po mga putakte. Okay. Ang ilalagay po nating abono rito mga katribya ay apat hanggang lima. Depende kung hanggang saan po tayo matatapos para lalo pong uh, lumaki naman po yung ating pong pansunod. Shoutout natin yung nagbigay ng ating uh, sombrero mula po sa Korea. Eh, meron tayong remembrance na gamit na po natin. Eto na nga po siya. Eh, maganda po sa lalo pagka mainit. Ito po yung ating bagong tanim. Malaki na uli. Tatlo po hanggang apat na uh, saboy itong ating uh, dalawang uh, kulang tatlong taon nating kalamansi. Kabilaan.
Kailangan lang po mga katribya, pagsabog natin, doon po sa madadaanan po ng tubig. Huwag nating ilalagay sa pilapil o doon sa tuyo, hindi po masisipsip yan. Dapat kung saan po yung pinakalumbak na malapit sa kalamansi. Huwag naman po yung sobrang layo. Kung saan lang po yung nakapalibot yung dahon natin. Yan. Nandiyon na kasi yung uh, ugat ng ating kalamansi. Ayan, meron tayo mga maliliit na bunga. Para yan naman po ang ating pangkatapusan. Pwede ring first week ng uh, March. Depende sa magiging size. Pag pumasok na po sa buyer, okay na siya. Pwede na po natin siyang ipapitas. Kaya lang mas maganda siyempre, mas malaki, doble. Eh, ito naman pong pataba natin, pampalaki rin po ng bunga. Kaya magandang gamitin. Siya ang organic soil na mabilis ang kanyang gusar. Hindi ka bibilang ng isang taon o mahigit para yung organic na tae ng kalabaw, tae ng uh, baka, kung ano pa man yan. Halos eh, taon bago mo makita pagbabago. Pero ito eh talagang halos dalawang linggo lang. Paanong ang synthetic ay mabilis ang gusar, gayon din ito mga katribya. Yan. Para lang tayo nagsasabog ng palay. Yan. Kumo kasi ito eh. Ito mga katribya po yung ating tinatawag na kochok o old stock. Doon po sa mga nanonood po ng ating vlog, ingat po tayo sa pagbili po ng punla. Baka namumurahan kayo, pero ang kapalit naman yan ay eh, puro ganito. Kawawa naman po ang inyong negosyo, ang inyong puhunan. Ito mga katribya po ay kochok ito. Pero noong ating pong siya nalagyan ng abono, lumaki bunga niya, yan oh, yung hinog. Di nga lang medyo umalsa po yung katawan niya dahil talagang maliit. Kasabayan nito yan, tsaka ito.
Kaya ayan po ang isa nating uh, uh, tips sa mga katribya natin nasasabak sa calamansi farming. Nasa punla po yan ang inyong magiging magandang ani, tsaka sa pag-aalaga, kaalaman. Siyempre, pati rin po sa kapital. Lahat yan. Lalo na po mga katribya po yung ating patubig. Dahil automatic na yon. Sa tagtanim ka ng kalamansian, dapat meron kang patubig. Ayan. Lagay tayo ng abono mga katribya. Another papabulaklak para sa ating May and June na harvest. Although, hindi na po siya ganong kamahal ang presyo ng June, pero may presyo pa rin yan. Kaya lang hindi na lang po siya libo. Kagaya po ngayon na libo ang kalamansi, yung tag-init. Eh ganun talaga. Eh hindi po namimirmis ang presyo ng kalamansi. Minsan mababa, minsan mataas. Depende po doon sa dami na dumarating. Importante, permis lagi na may bunga. Hindi po siya nakatuwangwang. Ayan o, gaya po nito sa atin. Kapipitas lang po natin ito. Halos uh, ilang uh, isang linggo na. Ito na po ulit po yung ating pong pansunod. Kaya meron po tayong pangkatapusan ng March, ng Pebrero. Kung ating pong palalakihin pa ng husto, pwede po siyang umabot ng uh, katapusan o first week ng March. Pero sa katapusan ng Pebrero, pwede na po siyang makuha. Gaya po noong ating kalamansi na napitas na magandang presyo. Kaya magkakaalaman pagka yung bunga ng kalamansi, pag hinarvest, magkasabay-sabay, kung bababa, okay lang din dahil para makinabang naman po yung mga mamimili. Ganun yun eh, marami silang mabibili. Kung tumaas naman, ang makikinabang naman, may-ari ng kalamansi. Yun naman po ang magiging maganda kita. Kaya give and take lang mga katribya. Hindi lahat eh puro mataas ang kalamansi. Nakagaya ng iba eh. Ayaw na kalamansi bumaba. Iba natural lang talaga ang kalamansi bumababa dahil yan gulay. Mga katribya. Importante, meron tayong bunga. Yan. Sinisimot po natin ito, sayang.
Hapon na tayo mga katribya po naglalagay po ng abono para malamig po ang panahon. Kasi kanina mainit. Ah, pagkatapos, bukas naman, atin na siyang susundan ng patubig. Kaya take note mga katribya, basta pagka kayo po maglalagay ng abono, automatic dapat kinabukasan, patubigan na ninyo. Lalo na kung abono ilalagay ninyo ay nitrogen o yung twenty-one zero zero, yung mga maputi na parang asukal, mabilis pong matunaw sa araw yan. Aagawin kagad po ng araw po yung inyong pataba. Kaya mas maganda, patubigan nyo na. Kaya ito, bagamat hindi naman po ito sumasama sa araw, itong ating pong abono, pero maganda pa rin yan, tubigin na po natin. Dahil halos dalawang linggo na ito, ating pong di natutubigan, has kakalahating buwan. Imagine niyo, sa fifteen days, mahigit. Di naman po na ano po yung dahon ng ating kalamansi. Hindi po siya ay nag, naglikom. Uh, press pa rin siya. Sa madalit salita, yung abono po natin ginagamit, nag-hold po siya ng tubig o hindi po siya agad-agad natutuyo. Kaya maganda eh. Kaya yun po ang ating isinishare po sa inyo. Pa at least noon, karoon din bunga ng kalamansi ninyo at maging maganda ang uh, resulta. Ayan. Ayan, nagsiga si tatay. Marami na tatay lumalabas ng bulaklak sa inyo.
<laughs> Natubigan na naman eh.
Ayan, sigurado eh.
Basta natubigan.
Mm. Eh, nagsabog kayo ng pataba dyan.
Ah.
Naglagay kayo ng abono.
Sige, naglagay ako, konti lang lagay ko riyan.
Uh, pang tustos lang niya.
Ko, kon yan eh, yung mahigit dalawang daang puno.
Mm.
Dalawang sako yung lagay ko.
Oh, yan. Kaya napakatipid yung patupa natin ginagamit eh.
Hmm.
Organic eh. Ayan, meron na uling bulaklak eh.
Eh, marami na lumalabas eh.
Hmm. Dahil ito napitasan na.
Hmm. Oo. Eh, marami.
Oh, ito naman yung mga palakihin.
Lalo palakihan niya. Lalo, lalo sa loob na yun.
Mm. Ay madami ito pag uh, pag pagka lumaki, oh, ayan oh.
Pagka tumuloy yun, nilulungay na naman eh.
Tsaka yung pagka dark green niya hindi nagbago.
Oo.
Permis pa rin siya.
Kaya yung mga complete na sinasabi, ay nakatapat dyan.
Mm. Eh, ito, ito, ito yung bulaklak na naman, oh.
Mas, mas mura pa yan.
Kumpul-kumpulan naman ulit yung bulaklak natin lumalabas yan sa bawat mga kilikili.
<laughs> Ay, wala yan. Eh, naka, nakaamin naman nga ng tubig eh.
Oh, tubig, tsaka pataba.
Oo.
Mm.
Basta Eh, yan, may isa lang isang buwan halos ng tubig nito.
Oo. Eh, twenty days nga bago ulit eh.
Eh,
twenty, twenty-five days.
nagsimula tayo magtubig eh, November.
Eh, ito, pangatlo pa lang. Sa akin din, magiging pangatlo pa lang din yata. O pang-apat.
Pang-apat.
Ay, pang-apat. Mula noong October. Tapos-tapos ang October.
Halos nga, may isa lang isang buwan.
Oo, yun, November nga.
Kaya nga,
Napakatipid.
kada tubig naman, lalabasan.
Uh, kaya hindi maganda yung tubig ng tubig sa kalamansi.
Ay, may, kaya nga, yung isang nagpunta nga rito noon eh.
Hmm. Hmm.
Ni-spoil pala ako ng spoil yung kalamansi mo.
Uh, nagdahon.
Kaya mate, malalapad ah, malalapad ang dahon. Eh kaya hindi makakadahon na kailangan natin sa kalamansi, bunga.
Uh, yun nga. Uh, pagkatapos, lagay rin na lagay rin ng abono.
Oo.
O, kaya sa halip na maraming bunga, maraming dahon ang nangyari. Eh, gaya nito, dami niya, no?
Na kailangan ka ako sa kalamansi, hindi yung spoiled siya.
Ginugutom din.
Oo.
<laughs> Ayan ang mga hindi alam ng iba. Kasi kung tutuusin, iba pagka may bunga na, hanggang doon na lang yung bunga niya.
Yung iba kasi uh, trabaho, pagka namulaklak ng gulpe, hihinto na spray, hahayaan na yon.
Hmm.
Ang ngayon, may susunod na bulaklak.
Ay, oh.
Kaya katulad nito.
Masisira na ibang bulaklak na.
Oh, ayan, lumalabas na yan. Pag ito hindi mo inalagaan, masisira lang yan.
Ay, dami na naman niya.
Oh.
Hmm. Oh, ayan, no.
Oh, eh, paano kung mahihinto sa pag-aani? Oh.
Eh, continuous ang bunga niya, tsaka bulaklak.
Oo, may palakihin.
Eh, yung mga napitasan na yan, lalabasan uli yan.
Oh.
Ay.
Oh, ayan. Ayan, ang daming bulaklak. Oh.
Oh, dami na naman.
Oh, meron yung palakihin.
Tsaka yung bulaklak niya matataba.
Oh.
Yan kaganda pag malakas ang katawan ng kalamansi.
Kaya, oh, kung, kung, kung sila nung, kung sila nung sili magkaibigan, oh, ayan, oh.
Oh, buhay yung sili, matanda na ito.
Oh, tanda na yung sili, pero kalamansi, tingnan mo rin bunga ng kalamansi.
Oh, ayan.
Hindi siya na, hindi siya naaabala ng sili.
Hmm. Alam mo nga, yan ang kagandahan ng kalamansi. Continuous ang pamumunga.
Kaya, pasensyahan ka, kahit na kami nahihirapan, kaya pag nakikita mo yung alaga mo eh, maraming bunga eh, medyo napapawi-pawi yung pagod mo.
Maraming bunga. Ay, lalo na pag may presyo pa, kalamansi eh.
Yeah. Kaya kung nadadalo kaya medyo may nakakalakalabit kang ganyan.
Uh, uh, eh, lalo kang gaganahan, sisipagan.
<laughs> Ah, pagkatapos makikita mo, lilitaw ngayon yung buko ng kalamansi, matatanong mo.
Hmm. Ah, marami rin pala siya.
Oh, ayan, oh, marami rin pala. Oh.
Hmm. Eh, pagka lumaki pa yan, ha? Magkakasusun-susun na naman niya. Ito naman yung, yung pitasin, no? Bukod na bukod talaga sa laki.
Ayan, ito, ito yung mga pinagpitasan.
Hmm.
Lalabasan uli ng bulaklak ito.
Oh, lahat yan, ng mga nagpitasan na yan.
Lahat. Pinakamahinang labas ito, dalawa. Sa dulo na yan.
Oh, ayan.
Ayan, meron ng dalere, oh.
Oh, kaya lumalabo.
Oh, eh dalawa na yung dala na yan. May lalabas pa rito sa dulo na ito yan.
Yung pagkatubig na yan.
Oh, pagkakatubig na yan.
Oh, tapos ilagay pa na abono.
Oh, ayun na, oh, kala ko kayong butlig, oh.
Oh, ayan, no? Yan yung tinatawag na matang hito.
Ay, pagkaganyan ng kalamansi, ay talagang hindi ka mahihinto sa pag-i-spray.
<laughs> Eh, pag ginito mo naman yun, sasayang lang, di, di magtutuloy.
Mm-hmm. Kaya nga,
Eh, mano ko mag-alaga, kaya talaga naman, oo.
ang kalamansi inaalagaan talaga.
Eh, masusulit ka naman sa pag-aalaga mo kahit gumagastos ka.
Ah, ay, ito, susun-susun yung bulaklak.
Oh, ayan.
Oh, oh ayan, oh.
Kaya, kaya nga sinasabi ko nga, yung, yung patabang ginagamit namin, eh, hindi naman sa kinukuha nga namin.
Mm. Mm.
Eh, kada, kada patubig mo, lumalabas ang bulaklak.
Ah, hindi siya lumulubay.
Hindi siya lumulubay.
Ah, hindi kagaya dati sa synthetic, lagay ka na lagay para magbulaklak.
Lagay ka na lagay. Eh, pagkatapos naninilaw yung kalamansi.
Ah, oo. Mahina ang kanya. Kahit saka hindi.
Oo.
Kahit matagal mong tubigan, hindi siya nag-iinda.
Hindi.
Oh, para siyang nag-hold sa tubig.
Hindi ko kasi, para, para sa may, para sa may kawan eh. Para sa may nakabangkong tubig sa ilalim.
May, im uh, may nakaimbak.
<laughs> Oo.
Hindi kagad natutuyo yung lupa niya.
Kaya, inakainaman nga, ano.
Uh, saka yung lupa niya nabubuhaghag.
Tsaka, ay, may ebidensya naman kami pinakikita sa inyo.
Mm-hmm.
Hindi naman, hindi naman wento lang, naala namang wenta.
Ah. Ah. Eh, at least, nakikita nila na kapaki-pakinabang yung ating sinishare.
Eh, kaya nga yung basher may sabi eh, bakit teka pa rin sa bata kayo naglalagay, hindi niyo kasubukan sa matanda.
<laughs> Hmm. Eh, hindi niya napanood yung ating matanda.
Kaya sabi ko, oh, pumunta ka kako rito, pakikita ko sa iyo fifteen years na nilagyan ko.
Mm-hmm.
<laughs> Kung ano itsura.
Bumata.
Hindi ka ako sa bata lang kami gumawa.
<laughs>
Naglalagay, pati ka sa matatanda. Para paano mo masusubukan yung inam niya kung sa bata mo lang ilalagay.
uh. Uh, kaya nga, alam mo na pagkabata ay ma malakas talaga yan.
Eh, eh yung bata ay makaamoy lang ng patabayan na bumibira yan. Sa matanda ka nga sumubok. Ayun, kaya nga may, meron kami sa matanda.
Mm-hmm. Ay, maraming bunga matanda ngayon. Marami pang
Aba, bunga ng matanda kaya tiga sa dae.
hmm.
Ito naman yung mga lumalabas sa bulaklak na yan, oh.
Eh, panibagong batch uli yan.
Ay, gaano karain na naman yan. Ay, aanihin niya, Abril.
Uh, mm.
Abril hanggang Mayo.
Ay, yung labas ng bulaklak na yan, ano?
Yung labas na yan.
Oo.
Ba't paano ka mahihinto sa pag- pag-aani? Bakit hihinto ka sa pag-aalaga?
Eh, kung nakikita mo ganyang diretso ang pamumulaklak,
Oh. Na, nakikita mo yung namumunga, namumulaklak.
tapos ay meron kang halaw eh.
Oh, meron pang palakihin. Ito, ganggamunggo. Oh.
Ah, yan. Sunod-sunod, eh, ibang buwan yan.
Oh, ayan. Oh. Abril yan, mga adjust ng Abril.
Ah, susunod na ganyan. Na makukuha na yan.
Oo, ito pang Mayo.
Hmm, yung mga labas ng bulaklak na ito, yan.
Ayan. Ah, bakit mahihinto ka riyan? Ay, mga ikaganda naman ng buko, mga bilog.
Ah,
Tsaka yung pataba na yon, parang hindi gusto nung insekto yung amoy.
nakako.
Pagka, pag kumain na yung halaman.
Mm-hmm. Nawawala sila ng gana.
Oo, nawawala ba yung pang kuwan nila, yung oo, na kumbaga sa kuwan nila, amoy pinipigay kaya bango.
Uh, yung appetizer, yung merienda. Uh,
Parang nawawala sa kanila yun.
kaya kung alin yung kapitbahay na gumamit sa synthetic, ayun ang ngayon natitirahe.
Kaya, eh ito, may nasisira rin. Kaya nga lang, hindi katulad ng dating ginagawa, ginagawa namin, na talagang, talagang ang natitira, halos eh twenty percent lang yung natitira, nabuo.
Um, Namiya't miya ini-spray. Konti lang. Ah, eh, sa akin niya eh, manual lang gamit ko, eh, dami nagtutuloy eh.
Ayan. Ah, pag bumuka yan eh.
Ah, eh, dami, mumuti na naman uli yan.
Oo.
Hmm.
Yeah, ganyan ang kalamansi. Pagka bulaklak ng bulaklak. Lalo pagka yan ay natitigang sa papatubig.
Kaya okay lang yung ginagawa natin patubig. Ayan, kada kita-kita may resulta.
Kaya, ay nagiging diretso.
Oo, kada patubig mo, may nakikita kang resulta.
Hmm.
Hindi, patubig ka na patubig, eh, yun, ang, yun, yun din ang nakikita mo, walang pagbabago.
Oo. Tsaka hindi, lagay ka na lagay ng abono, hindi ka nag, hindi naglalabas ng bulaklak dahil lugi ka.
Oo. Hindi na. Ayun, eh, dahon lang ng dahon.
Oo.
Kaya madaling tumayog yung kalamansi.
Oh, dahil doon hindi nagbubunga na maganda.
Dahil hindi tumutuloy yung bunga, diretso lang pag-uusbong niya.
Ay, gaya nun, dalawang taon na kalamansi, eh, umabot na siya sa langka.
Tingnan mo nga yan.
Oh, eto, magtatatlong taon pa lang ito.
Eh, isang subscriber mo nagpunta riyan, tatlong taon, eh, titingalain mo na. Talagang matatayog na.
Uh, mm, sobra na diyan, maghahagdan na talaga.
Eh, tatlo, hindi pa raw sila umaani noon.
Ta, nandun sa kawan na ito. Tapos, mangyayari doon, magpo-prune sila ngayon sa gitna.
Ayun, para makuha nila yung, yung sa ibabaw.
Oo. Sumobra taas ang kalamansi.
Para, para mamandak uli.
Mm.
Pero kami, hindi kami nagpo-proning. Pinaka-proning namin bunga.
Mm. Eh, kaya kami.
O saan dadaan na pagtayog niya, no? May kontrolado.
Mm.
Yung mga dulo may bunga.
Ah, kaya nga, eh, hindi siya tatay.
Ah.
Eh, pag tumayog siya, ibig sabihin, walang bunga kalamansi.
Oo, alam, bunga kalamansi. Pagka malakas tumayog.
Oo. Ayan, yan ang technique niya. Kaya pamungahin mo ng maaga yung kalamansi para hindi tumayog.
Kaya yung sinasabing magpatutuloy eh.
Hmm.
Eh, hindi tama yun.
Hmm.
Eh, bababaon sa utang may kalamansi pagka gano'n.
Ah, at saka hindi, siya ang nagbunga, eh, di kaya niya dalhin niya.
Eh, siya naglagay nun eh. Tsaka ilalaglag naman niya yun, hindi niya kaya.
Hmm. Kaya nga, sa kusa niya ilalaglag kahit siya ay buo.
Hindi na kaya kuha na sa kalamansi. Oo.
Eh, malulumpo siya pagka dinala niya lahat yun.
<laughs> Siya rin nakawawa.
<laughs> Kaya nga.
Kaya kami katwira namin. Siya naglagay niya, eh, siguro kaya niyang dalhin.
Hmm.
Oo.
Kaya yan ang kaganda at sineshare namin sa inyo. Eh, isipin mo, gaganda ng mga usbong niya pagka nalagyan natin ng abono tsaka pataba eh.
Eh, yung kasing lagay na lagay na pataba na hindi na mamulaklak, masisiyang ka talaga sa usbong.
Ah, yung kapitbahay niyo, ilang beses na naglagay ng pataba yan.
Ay, nakakatatlo na yan, apat.
Buwan-buwan yata naglalagay ng pataba.
Eh, samantalang ako buhat ng Agosto, pangatlong lagay pa lang ito.
Ay, kaya nga.
Yung patubig na ito, pangatlo pa lang.
Eh, siya, kayo nakakalagay na isa, siya nakakadalawa na.
Oo.
Ganun nakarami ang lagay na abono.
Kaya kung magla-
Ito sa amin, ito halos pangatlo pa lang ito. Itong lagay namin na abono na ito.
Oo. Kung, mag, kung maglagay naman yung katabi ko na yun, eh, kukunti, kukunti lang po noon, siguro sa mga tatlong daang mahigit.
Hmm.
Lima, anim.
Ako, eh, di ang lakas, no?
Oo.
Ano mo nga. Kaya lang, wala pong pansunod yon. Kung ano bunga na yun, yun na lang din ang kanya.
Oo. Eh, samantalang ito mahigit dalawang daan, ko lang tatlong daang puno ito, eh, dala-dalawa lang ang lagay ko.
Hmm. Ah, ito kasi sa atin, sunod-sunod. May maliit, may malaki, mayroong palakihin.
Oo.
Ayan. Ah, sige, lalagay na po tayo ng ating pang-abono. Dahil bukas, pwede na natin itong andaran pagkatapos natin na lagyan po ng pataba. Kaya mga katribya, God bless po sa inyong lahat. At kita-kita lang po tayo po bukas. Bye-bye.